Ay, guys, ito na yung ating nilutong gulay. Ayan. Love Uy Israel. Ayan. Yan ang ating gulay today morning. Tikman at kung okay na ba yung panlasa nito. Sarap na siya, guys. Ano ba yun? Sarap. Tapos may tuyo pa. Mm, sarap ng kain nito ah. Mamaya ka lang. So, magluto na tayo ng tuyo. Tuyo, tuyo, tuyo. Ang laki ng kawali. Bibili ako ng maliit. <clears throat> So, ayan guys. Ito na yan tuyo. Ang paglutuin natin na to. So, yun lang guys. Bye. Um, tsaka na pala magluto pa pala ako ng tuyo. Lumiit na ko lang gano. Lumiit na ako. Na. Di na ako malaki. Wala na palang mantika.
Bodong! Bodong!
Wala na. Ubos na mantika. Kensi pieces tail. Limang, ano, tatlong limang piso.
Ayan guys, nakaluto na ko na tuyo. Ayan, tuyo, tuyo, tuyo. Ayan. Yan lang guys, bye!